Puntahan muna natin nasa grandstand naman, no? Iba.
Si Ivan ba ito?
Mamaya balikan natin ang Quiapo Church. Puntahan natin ang Quirino Grandstand kung saan naroon ang ating mobile journalist na si Evan. Evan, kamusta dyan?
Yun.
Yes, Jovi, dagsa na nga yung deboto ng Poong Nazareno dito sa Quirino Grandstand. Kanina may mga nakausap tayo na mahigit 3 oras na sila nakapila para lang makahalik sa poon. Pero okay lang daw yan dahil onting sakripisyo lang daw yan sa mga biyayang natanggap nila sa pang-araw-araw. Kanina yung pagdating natin, yung pila ng pahalik ay umabot na sa Roxas Boulevard. Pero mag-clarify natin, magkahiwalay yung pila ng mga matatanda, PWD, mga buntis. Mas maiksi yung pila nung sa kanila. Kaya mas mabilis silang nakakahalik sa poon. I-clarify lang din natin ulit yung pahalik ay hindi talaga literal na pahalik kung hindi pupunasan yung Poong Nazareno or dadampian ng panyo. Meron din namimigay ng tubig dito sa paligid ng Quirino kung saan kung uhawin ka man ay may mabilis na makakuha ng pampalamig. In terms of security, kalat yung ating kapulisan dito sa paligid ng grandstand. Ngayon nga, expected na mahigit 15,000 na pulis ang madedeploy ngayon hanggang bukas. Kalat na rin yung mga medical tents para mabilis makarespond kung sakaling kailanganin. Jovi?
Mm.
Ivan, nakikita namin, di ko alam kung live video yung pinapakita na humahalik yung mga deboto dyan sa imahen. Meron ba silang, like, gaano katagal usually yung average na itinatagal ng mga nakapila sa pagpupunas ng panyo, tsaka pag-alis nila, and how do they ensure na hindi nakakakuha ng COVID o nung kung anumang virus yung mga tao na dumadalo dyan sa pahalik?
So Maricel, parang kanina napansin natin yung pagpupunas, sobrang saglit lang, wala pang 1 minute yung pagpupunas. And aalis na rin sila kagad palabas nung grandstand. Tapos to ensure wala talagang, yun nga, bawal na bawal yung halikan or like physical, punas lang talaga and dampi ng panyo. Yun yung ngayon na ginagawa dito sa pahalik sa may Quirino Grandstand. Maricel?
Mm. Ivan, si Chiquito, kamusta naman yung traffic dyan? Kasi balita ko yung TM Kalaw closed daw sa traffic.
Yes, Chiki, kanina yung itong sa may Roxas Boulevard, nakita natin may konting build-up, which is normal naman kung tutuusin. Pero ngayon, dahil nga may mga saradong daanan, eh mismong ito na yung nagiging main road ulit. Kaya medyo nagsisiksikan na ng konti yung mga sasakyan dito sa may Roxas Boulevard. Chiki?
Mm.
Recorded earlier pala yung pinakita natin ng mga pahalik.
Yung mga pahalik, oo. Wala ka namang nakitang humalik talaga.
Okay.
Puro punas lang, no?
Punas-punas naman yung ginawa nila.
Oo.
Evan, ano na lang, paalala natin ulit sa kanila kung nasabi mo na sa report mo kanina, kung hanggang ano oras lang pwede dyan. Kasi alam ko, lalakad na yung procession, di ba? So, tama ba ako?
Mm.
Ng madaling araw,
Yes.
Oo, go.
yes.
Yes, Jovi. So ngayon nagsimula na yung misa, yung vigil.
Yeah.
Ngayon, literal, ito, as in, nagsisimula itong vigil ngayon dito. So tuloy-tuloy na yan hanggang alas 12. Wala naman sinabi sa atin kung hanggang ano oras sila magpapahalik.
Okay, hanggang alas.
Pero ang estimated time is tomorrow morning, eh, lalakad na yung Nazareno.
Mm.
Tapos, ayun.
Hindi.
Tapos, add na lang natin yung sa pagdating sa Quiapo, meron dito mga x-ray machines. So, estimated 2 hours before, eh, tatanggalin yung mga x-ray machines para makapasok ng dire-diretso yung Poong Nazareno.
Okay. Okay, with that, thank you muna.
Mm.
Yan po si Mobile Journal Evan Tarinque. Nag-ulat po sa Quirino Grandstand.